Hello mga ka-mushroom, so ituturo ko sa inyo kung paano magpatubo. Ayan, paano magpatubo ng kabuteng saging sa lupa. So pwede siya. At pag nagano kayo ng plastic, mas maganda kung mas mahaba. Ganyan. Mula doon sa bed hanggang dito ay nasa one meter kung pwede. Pag ganyan siya. Pag ganyan. Ang purpose ngayon, para sa ganon, ay maraming tutubo sa lupa. Marami yan. Pwede kayong maglagay ng triple fourteen o kaya urea sa lupa bago nyo siya latagan ng, ng dahon. At ang magiging resulta niya yan, kung bakit natin siya, hindi natin siya didikit dito sa may, sa may bed na ganyan. Hindi, ilalayo nyo yung plastic mula sa bed. Ganyan. Ganyan yung ano niya, tsura niya. Kasi maraming tutubo yan dito sa may lupa. Katulad nito, may amag na. Ayan. Amag. Mismo sa lupa may amag ng pulba. Kasi dyan yung tutubo yung napaka rami. Ayan. So ganyan yung ganyan kayo magpatubo. Tapos ang gagawin ninyo, isa pang tips, 'di ba ganyan no, naka ah, ganyan yung ano, yung bed ninyo, Mala malayo sa bed ah, ganyan. Ilalayo nyo siya sa sa mismong bed para magkaroon siya ng space doon sa may baba. Ganyan, para dyan tutubo yung maraming mushroom sa lupa. Ganyan. <clears throat> Kaya minsan yung ang kagandahan dito sa lupa, pag hindi maanay ay ganyan. Minsan yung mga lupa na medyo mababa yung elevation ninyo, na parang naabot ng tubig-tubig na konti, katulad nito, hindi siya maanay. Hindi maanay. Pero yung pa sa mga bundok-bundok na lupa, maanay. So ganyan, palibot yan, tutubuhan yan. Tapos isa pang tips ay magpatubo kayo doon sa hindi nasisinagan ng araw. Kasi pag nasinagan yan, ay matutuyo yan, matutuyo. Matutuyo yan.
Ang tendency niya pag natuyo, yung pinheads, kunyari may pinheads na siya, babalik siya sa pagkaamag, hindi siya magtutuloy na lalaki, babalik siya sa pagkaamag. Kaya yung mga nakasurvive, yun lang yung lalaki. Kaya para maiwasan natin yon ay huwag natin siya paarawan. Kung maaraw, maglagay kayo na kagaya nito, net. Kung nasisinagan ng konti, sa silong kayo ng puno magtanim, o kaya ganyan sa mayroong bubong. So ganyan, ganyan yung itsura niya, at may konti lang na space dito niya para dumadaloy din yung hangin niyan. Konti lang naman to. Ganyan pati doon sa kabila. Ganyan. So yan yung tips para sa ganun ay marami kayong harvestin sa inyo. Ito fully ramified na, next week harvest na ito. So yan lang yung tips pag nagpatubo kayo, malayo doon sa sa bed. Ganyan. Malayo. Okay, so yan lang at God bless sa inyo lahat.